Kaya dadaan ko. Ay, sorry, sorry. <laughs> Kuha pa tayo isa para tatlo. Ano na to eh. Project six Makati, yung pooling, tapos Santo Cristo Mandaluyong, yung abono six, six forty. Punta to ng ano, San Andres Bukid, Manila, boundary ng ano, ng Makati. Abono siya na four hundred para sa vape juice. Para tatlo, para sulit kahit, kahit mababa, eh, para maganda-ganda yung kita natin. Tapos pagdating natin ng Makati, huling drop, kuha na tayong booking. What's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. Ang araw ngayon ay Sabado. Kanina umaraw na eh. Kaso pagkalabas ko, eh biglang dumilim na naman. <laughs> Papaiwatig na naman na uulan. Oras eleven thirty-four mga boss. So nag-aantay pa tayo ng maganda-gandang booking dito. So sa mga booking naman, eh walang high demand mga boss. Tsaka wala, kukonti ang booking ngayon. Hindi gaya kahapon. Friday, ganda. May pooling pa. Ilang oras lang yun, ganda ng kita ko dun. Ngayon, eh, ewan ko kung makakarami tayo ngayon. Pero tingin ko parang matumal. Siguro pag bumuhos na naman yung malakas na ulan, baka magbigay na ng ano, high demand. Gawa ko na to mga boss, pagkain. Visayas pa ang pick up, pero malaki delivery fee ay no. Papuntang Manila, two hundred seventeen mga boss. Meron kasi yung ano, priority fee na one hundred. Paid by wallet. So tara, sasabayan natin. Let's go! Sir, Lalamove pick up. Nasa guard na raw yung item, sir. Pagkain. Thank you, sir. Okay na. Nakuha na natin yung ating first booking mga boss. Papunta ng Taft, Manila. Tapos nakuha ko ng booking dito sa S M North. Papunta naman ng Malate, Manila. Tara, pick upin natin. Let's go! Mula na naman! Woo! Ayan, sir. Naka-black po. Ay, ito. Sir. Papuntang Manila, sir, no?
Ah, ito lang naman siya kuya.
Oo.
Ito lang naman po siya.
Ayan.
Tawagan niyo na lang yung ano kuya, yung nilagay ko number.
Bababa naman to, sir. Bababa naman siya.
Ah, kausapin niyo na lang.
Doon na bayad niyan kuya.
Apo doon na po.
Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Dokumento lang papuntang Robinson, Manila. Robinson Place, Manila. Mulan na naman, no? Pero saglit lang, nawala na agad. Kala ko kanina, araw na eh. Pero parang umaaraw na naman ulit. <laughs> Magulo, magulo. Okay lang maging magulo, basta magbigay si Lalamove ng I D M A D, masaya na kami. Let's go! Pangalan mo kuya?
Benjamin Dalisay.
Benjamin? Yun. May ikot pa ako dun <laughs> akala ko. Ay, nako.
four hundred.
four hundred. Thank you, boss. Thank you. Ah, Chip.
Thank you.
Thank you, boss. Thank you. Tara. Next drop off na tayo. Let's go! Sir. Lagyan pa tayong tip na twenty pesos. All goods. Harap tayo ng booking. Pwede ba dyan? Ah, hindi ko kasi alam, ma'am eh.
Para hindi po yung mati. Ano pangalan mo, kuya?
Daniel Padili, ay Dala. Papuntang ano, madam? Trinoma.
Pwede makita?
Ayan po. Kay Marjorie.
Margie Mary. Yes, Marjorie.
Okay ba?
Kaya picturean ko lang.
Sige.
Sabi ko na sa kaya si kuya, hinanap ko yung plate number ko. Sobra naman niya.
Ay. <laughs>
Okay na po. Thank you po. Ingat.
Siya na po magbabayad.
Doon na lang, kuya.
Madam. Kasi ako kanina, oh, dun, oh.
Ah, pwede ka naman dyan, kuya.
Ay, pwede ba dyan? Kala ko kasi huliin ako, kaya pumunta ako dun, oh, sa may kabila.
Hindi po, pwede po. Pwede po kayo dyan kahit saan. Basta dito lang po sa mga parkingan ng Grab.
Hmm. Ah, sige. Susunod, alam ko na.
Para ano.
Sige po. Salamat. Thank you. Thank you po.
Okay na, item pick up tayo mga boss. Ano yun? Ah, dito sa, dito ulit sa dinelivera natin ay Robinson Place, Manila. Papunta ng ano, Trinoma sa Bagong Pag-asa, one fifty-seven. Tapos nakakuha tayo ng kasabay habang inaantay si Madam. Siyempre, ganun lagi yung mga diskarte natin para di sayang yung oras at makapili ng booking. Nakakuha tayo Manila. Dito lang din. Malapit lang ang pick up. Tapos Project six naman to. So, di na nagkakalayo yan mga boss. Regular, wala tayong mukhang pooling, tsaka mababa. Pero isa, ano, priority naman yung isa, kaya one fifty-seven. Yung isa naman, may high demand din to eh, one forty, kaso mababa lang. So, goods lang yan, okay lang yan. Ganun talaga, hindi araw-araw eh. Ganun, bawi na lang tayo pag Pasko na. <laughs> Tara, kapin natin. Okay na mga boss, item pick up. Unahin natin, ano, Trinoma. Tara. thirteen kilometers. Let's go! one fifty-seven. May sukli pa kay Ma'am three. Okay na. Salamat. Tip tayo three pesos. Dito na tayo, Project six. Let's go! Boss, kaya ano yan? Oh, ay dyan. one forty, kuya. Oh. Thank you, boss. Okay na mga boss, drop na. Up na tayo ng another booking. Wala pa rin high demand. Wala talaga. Matumals.
Unleaded boss, one fifty. Panagi. Bali, umuwi muna ako kasi yung camera nitong, ay yung battery nitong camera eh hindi ko nadala. Buti na, doon lang tayo sa may Project six. Tapos nagpagas na rin ako, one fifty kasi yung tira lang to kahapon, nagas ko na sa one, yung tira ko na pinagas ko na one fifty, ayun yung ginamit natin kanina. Tapos may nakuha na akong booking mga boss, pooling to, pooling. Tapos sabayan natin para maka ano tayo, kumita tayo ng maganda-ganda. O G Vergara kuya.
Sa ano, sa lobby, sa guard.
Ah, sige. Pagkain niyan kuya.
Oo, pagkain.
ninety-five kuya. May sukli ka pa kuya. May sukli pang limang piso kuya. Okay na. Salamat. Daniel Dala. Para ano to kuya, pabili? Betchay B-Max Frozen Food.
Times apat, six hundred forty. eleven hundred. Sige sir, pa-picture na lang ako, sir.
Sige po. Salamat. Okay na. Item pick up tayo mga boss. Nakuha na tayo ng isa pang booking. Papuntang Mandaluyong yun. Abono. Ito. Ito. Puno na. Hmm. Papatay isa para tatlo. Ano na to eh. Project six Makati, yung pooling, tapos Santo Cristo Mandaluyong, yung Abono six, six forty. Sabayan natin. Daniel Dala. Kay Camille po. Abono madam, abono. Abono. Magka four hundred. Ay, vape.
Juice.
Ah, juice. Vape juice. Picture ako.
Pawak lang po ako.
Sabihin niyo na lang, papunta na ako mama. Thank you po. Okay na. Nakakuha tayong kasabay mga boss. Papunta to ng ano, San Andres Bukid, Manila. Boundary ng ano, ng Makati. Abono siya na four hundred para sa vape juice. Para tatlo. Para sulit kahit, kahit mababa, eh, para maganda-ganda yung kita natin. Tapos pagdating natin ng Makati, huling drop, kuha na tayong booking, pabalik ulit. Sana makakuha ulit tayo ng pooling. Kahit mo mura lang, walang problema yan. Basta isasabay lang naman eh. Basta mabilis lang, wag lang tayo magantay na matagal. Para good pa rin yung rating at mabilis tayong kumita kagad. O tara, let's go!
Boss, Shingo. Pwede siopaw. six forty kuya. Salamat po. Okay na. All goods na. six forty sa abono. Yung, yung bayad nun, ano yung paid by wallet yun mga boss. Tara. Tapos next natin yung ano, yung Makati. Ihuli natin yung San Andres Bukid kasi banda yun dun. Boundary ng Manila yun. Ng Malate, Manila. So unahin muna natin yung ano, tatawid lang naman tayo eh. Dun sa may kabila, papuntang Makati. three point five kilometers yung ano natin, yung pooling. Falling in the rain. Let's go! Woo! Damanan sala, sir, dito.
Oo.
Deliver, sir. Unit nine oh five. Iwanan na lang daw dito, sir.
Ito, sir.
nine oh five, sir.
Wala, nine oh five.
Oo.
Kay Timmy Cruz. Dalhin mo sa labi. Sa labi yan, sir.
Oh, Timmy Cruz.
Oh, yun. Sa kanya, labi yan.
Saan labi, sir?
Lakarin mo lang.
Ah, packet lang ako doon.
Oh, yung dinaanan mo doon. Pasok ka lang doon. Wala tayong magawa. Eh, yan, yan talaga ang ano niya.
Sige, Chief. Taas pala. Taas pala to mga boss. Exercise na naman tayo nito. May kabigatan pa naman. <laughs> Chief! Chief! Timmy Cruz. Ah, aray. Oh.
Tawagan ko. Kanina yan, sir?
Timmy Cruz, sir.
Ano ba yan?
nine oh five.
Kay O G ba yan? Lalamove?
Oo.
Yung O G Vergara, pagkain?
Pagkain, sir.
Ilang bag yan?
Tatlong plastic.
Hindi, relax lang.
Thank you, sir. So, tara, next drop off na tayo. Yung vape juice. four point five kilometers. Let's go.
Yoy!
one, two, three, four, five, four. May sukli ka pa lima. Salamat. Thank you. Tara, hanap tayo ng ano, booking. Pauwi. Oras na, ano, five oh five na ang hapon. Pero mukhang goods na goods naman ng ating kita. Kahit papaano. Check natin. Ay, nakakaano na pala ako. eight hundred seventy-two. Tapos may mga tip pa yan. O, tara, update na lang pag may booking na. Let's go! Badok Siomai, madam.
Pangalan mo po? Abono po?
Opo, five, five hundred.
Apo.
Kay Rowena.
Thank you po.
Show me, show me. Okay na mga boss, item pick up. Abono five hundred para sa dumplings. Siomai ata to. five hundred pesos papunta ng Upper Banlat. Malapit na naman sa amin. Tapos nakakuha na ako ng booking nakasabay natin. Papunta naman ng Culiat to. Dito ko pipick upin sa Malate, Manila. one point five kilometers. Tara, pick upin natin. Click, sir. Doon na bayad po.
Doon na, doon na.
Salamat. Ayun na. Tara. Unahin natin to yung ano, yung kasabay na papuntang Culiat. Para pagdating natin ng Upper Banlat, mas malapit na sa bahay. So, let's go! sixteen kilometers mga boss. Oras five thirty-three. So, matapos tayo nito mga six mahigit. Bago mag seven, sa bahay na tayo. Sana walang traffic. Tara!
Unahin muna natin 'to, sir.
Sige po.
Yung bayad.
Gcash.
Gawin ko ng one fifty.
Ay, sige.
Ah, zero, nine.
Salamat. nine three six.
Ay!
Ay, sorry, sorry.
Hala!
<laughs>
Nahulog! Okay na.
Picture ko lang, sir. Thank you.
Thank you. Buti may casing, kuya.
Oh, salamat, salamat. Laglag pa yung cellphone, nabangga ako. <laughs> one twenty-six. Binayad na sa atin one fifty. Tip tayo twenty-four pesos. Ayun o. All goods. Tara. Last drop. Upper Banlat, yung abono na five hundred, yung ano, dumplings. Siomai.
Let's go! Ah. Rowena po. six seventy, madam.
One seventy, one seventy-six,
six. six hundred seventy.
six hundred seventy.
Okay, sige. Salamat. Picture ako na lang, ma'am. Thank you po. Okay na. Okay na mga boss. Goods na ang huli natin biyahe. Oras six thirty-seven mga boss. Ilang oras lang? dose mahigit na tayo bumiyahe. So ano lang, six, six hours lang. Di ba? Kagandahan kasi ngayon, walang pasok mga estudyante kaya walang traffic, walang masyadong traffic. Yun yung kagandahan ngayon. Kaso nga lang medyo may katumalan, pero siyempre tinyag-, tinagaan natin. Kasi kung hindi natin tsatsagain, hindi tayo kikita ngayon. So check na agad natin mga boss kung magkano yung kinita ko. So medyo sinuwerte-swerte tayo sa booking kasi nakakuha rin tayo ng mga pooling. Okay din yung pooling eh kasi dagdag ano rin yun eh kung isasabay lang naman, di ba? Basta hindi nagmamadali. Ayun oh. Nakasyam ako tapos kumita ako dyan ng one thousand one hundred nine. Tapos syempre yung mga tip natin, di ba? So all goods pa rin kahit papaano. Sabado yan mga boss ha. So okay na to. So salamat sa lahat ng mga nagla-like, comment at share sa mga video ko. Tapos, ah, abangan nyo yung vlog ko sa pagpunta namin sa ano sa Baguio. So isasama na, isasama namin kayo sa Baguio kung anong kaganapan ngayon doon. So good na to mga boss, lagi kayo mag-iingat. Ride safe always, laban lang. So hanggang dito na lang mga boss. Peace out.
Kay Daniel dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan.
Yeah. Laban lang. Woo!
Kay Daniel dala Vlog, realidad sa kalsada ang
Kunin ko na to mga boss, Baguio to Baguio.